Imbis na swerte ang pagpasok ng bagong taon para kina Marvin, tila trahedya raw ang maalala nila tuwing bagong taon. Pasado alauna kasi ng madaling araw noong January 1, ang kanilang bahay kasama sa 26 na mga bahay na tinupok ng sunog sa Sitio Camp 6, Barangay Camp 4, Tuba, Benguet.
Panic na kami lahat, nakitulong ako doon sa may sunog. Pero nung nakita ko talagang lumalapit na, bumalik na ako ng bahay at para ma-rescue din yung pamilya ko. Kasi may dalawa kaming senior citizen sa bahay, may bedridden na uncle ko, tapos yung biyanan ko.
Ang ilan sa mga bahay halos maabo. Nabuhay naman ang bayanihan nang mangyari ang sunog. Ang mga residente tulong-tulong sa pagsalba sa mga gamit na maaari pang mapakinabangan. Sa Incident Command Center naman ng Barangay Camp 4, bumuhos ang mga tulong. Kabilang sa naghatid ng tulong ang buong pwersa ng Raffy Tulfo in Action, Action Center Northern Luzon sa pangunguna ni George Mendoza Punasen. Sa madilim na yugto, bagong pag-asa ang sumisibol.
Nakakalungkot talaga na maranasan ang mga ganyan na bagay. Ang maganda dyan at hindi naman masyadong maraming casualty. Yan ang isang pinagpapasalamatan natin sa Diyos at ang bawat isa ay iningatan pa rin.
Hatid nila sa mga apektado ang mga bigas, damit, tubig at iba pa.
Tayo pa ay nagdala ng mga tulong sa kanila. Kasi alam niyo naman ang kultura ng Benguet talagang hindi talaga nawawala yan na talagang tulungan pagdating ng mga ganyang aksidente, nandun tayo na tumutulong.
Samantala, sa patuloy na paglilibot ng kanilang grupo sa mga liblib na lugar sa probinsya ng Benguet, 18 mga barangay sa mga bayan ng Buguias at Mankayan ang hinatiran nila ng tulong. Naghatid din sila ng mga regalo sa mga senior citizens sa bayan ng Bokod, Benguet.
Thank you, George Punasen.
Pupuntahan ko talaga yung mga talagang apektado, bawat pamilya, at doon ko ibibigay yung talagang galing sa bulsa po natin.
Hiling nila ngayong taon, magandang buhay para sa mga taga-Benguet at ang muling pagbangon ng mga biktima kasabay ng pag-abot ng tulong at suporta. Jose Robert Inventor, RNG News.